Hi mga mamshi ko! So for today's video, ayan, sasagutin ko nga pala yung mga nagtatanong kung magkano nga daw ba yung nagastos namin dito sa aming TV rack. Ang iniisip pa nga ng iba is nag-DIY lang daw kami dito. Eto na nga, sasagutin ko na mga mamshi ko, so hindi po kami nag-DIY dito sa aming TV rack. Kung mapapansin nyo nga dito mga mamshi ko, eh hindi pa talaga tapos itong pintuan sa storage namin. Eto kasing TV rack namin mga mamshi ko, pinalagay namin siya dito sa may ilalim ng hagdan namin kasi nga para maging storage na rin. Para hindi na rin masayang yung ilalim ng hagdan, ginawa namin siyang storage. So dito nga pala sa may hagdan namin mga mamshi ko, hindi pa nga siya tapos. Ayan, ay didikit nga lang pala namin dyan is vinyl. Hinihintay ko lang talaga ma-deliver yung in-order ko sa TikTok kasi nga yung mga vinyl na ganun, mura lang sa mga online kaya nag-order na ako. So mabalik nga tayo dito sa aming TV rack. Ayan, ang estimate nga pala na magagastos nyo dito base sa contractor namin mga mamshi ko is 25,000 pesos. Labor materials na po yan. So yung mga kamamshi ko dyan na nagtatanong kung tiles daw ba itong nandito sa aming TV rack, hindi po yan tiles, UV board po yan. Mukha lang po talaga siyang tiles or granite kasi nga marble yung design niya. Pero syempre, depende pa rin yun sa sukat na ipapagawa nyo sa TV rack nyo kasi kami, umabot kami ng 25,000 dito lang yan sa TV rack mga mamshi ha. At depende rin yun sa design na ipapagawa nyo. Katulad dito mga mamshi ko, kami lang yung nag-isip ng design na pinagawa namin TV rack. Katulad ng sinabi na nakararami, ayan, nasa sayo pa rin ang desisyon mo kung paano mo pagagandahin yung bahay mo. Syempre, depende pa rin yan sa pera nyo at sa budget nyo. Katulad nga dito sa may kusina namin mga mamshi ko, yan, nagpadagdag kami ng bar and then yung lagayan ng alak. Kasi sa totoo lang mga mamshi ko, ang mahal talaga is yung labor. Syempre yung effort ng ating mga manggagawa. Talagang pagdating sa paggawa ng bahay, ay mahal talaga ang labor. Kaya doon talaga kayo magre-ready. Syempre mas malaki yung gastos nyo kung meron pa kayong engineer tsaka architect. Syempre kung may pera at budget ka naman, kayang-kaya mo talagang tuparin yung gusto mong design sa bahay nyo. Meron nga rin mga mamshi ko na nagtatanong kung magkano rin pala ang magpalagay ng ganitong ceiling. So dito naman sa design ng ceiling namin mga mamshi ko, uulitin ko ha, depende po yun sa ipalalagay nyo. Yung amin naman po is umabot din siya ng 20,000 dito sa aming sala. Syempre hindi po kasama yung ilaw niyan sa gitna. Actually dati mga mamshi ko, hindi ko alam na may mga presyo pala yung mga ganyan. Akala ko kasi kapag ka nagpagawa ka lang ng bahay, eh kasama na lahat-lahat yun. Pero meron naman talaga mga contractor na talagang pinapackage nila yung bahay. Pero yung sa amin kasi mga mamshi ko, wala sa plano yung iba dyan. Bale, dinagdag lang talaga namin kay contractor yung gusto namin ipagawa dito sa bahay namin. Katulad ng presyo dun sa ceiling namin sa may sala, dito rin sa may kitchen is umabot din siya ng 20,000. So depende talaga yon sa laki ng bahay nyo at kung anong gusto nyong design na ipalalagay sa mga ceiling nyo. So i-flex ko nga lang pala tong kusina namin mga mamshi ko. Yan, malapit na nga tayo sa katotohanan. So yung mga paulit-ulit na nag-PPM at nagko-comment sa amin kung sino daw yung contractor namin, eto nga pala kanyang Facebook account. So mag-PM na lang kayo dyan kung gusto nyo magpagawa ng bahay. So paano mga mamshi ko, hanggang dito na lamang muna aming vlogs. Thank you for watching!
Gusto mo ba ng Android phone or 500 GCash? Pwes, check mo lang.